Yung uh, karugtong ng ating camping, medyo may pangyayaring medyo uh, hindi naman ini-expect pero nangyayari talaga na delay kami sa aming biyahe. And instead of twelve o'clock sana ngayon ng afternoon kami nakabiyahe, na-late kami. So napunta kami sa waiting list. So ang expected namin na alis sa Swartz Bay, yung departure area namin from Victoria, Swartz Bay, eh nalipat ng alas sais. So eto, yan yung, eto yung pila. Eto yung pila ng mga kotse. So isa sa mga kotseng dyan, mga cars na yan, yung sa amin. So yan, yung ganap ng July five. Ito ngayon, bumibili kami ng pagkain kasi medyo matagal-tagal kaming mag-aantay. May five hours kaming <laughs> mag-aantay ng uh, parang chance passenger ba dun sa atin na one. So ito ang itsura ng Swartz Bay. Sabagay, pare-pareho lang naman ang itsura ng mga pier, ng mga trucks. Mayroon ibang linya yung mga yan dahil ibang level sila papasok doon sa barko. So ito is parang yung mga pamilihan sa loob ng istasyon o sa pier ng mga waiting, mga waiting na magbo-board sa barko o sa Roro. Ayan. Uh, dalawa nga pala ang pwedeng pag pag ah uh,
Anong gusto mo, kuya? Hot dog or pork smoky?
what's pork smoky? Parehong size naman. Sige, I'll go for hotdog na lang, beef hotdog. Ah, bumibili kami ng pagkain. So, ayun yung mga prices. Size.
Right here. Let's go over there.
Hinahalata kayo dyan. Orga, organic na rin sila dito eh. Mga health conscious. Organic. Organic daw. So, although organic, G M O naman yung <laughs> pinanggalingan. Eh, ah, mas mako na yung usapin na yan. Kaya ikaw na lang natin sa mga marunong sa kung ano dapat kainin. So for now, dapat may laman ang tiyan mo dahil medyo mahaba-haba pa ang ah, pangalan to, pag-aantay natin dito sa Swartz Bay.
Ah, wala gaano makita dito. Parking lot na napakalaki. Tapos ito yung mga souvenir shops. Tapos kainan shops. Yun lang yung makikita natin gaano dito. Wala gaano magandang view. Tingnan natin ulit yung pila natin. So, hotdog na lang ako para wala nang tingin-tingin tayo ng uh, medyo mahaba-haba pa. Nakakatuwa nito. Ah, <laughs> uh, smoke free zone ito. Pero tignan mo kaluwang. Parang pag apatin mo yung EDSA ang kaluwag nito. Yung kaluwag ng kalsada, pag apatin mo ang luwag nito. Tapos no smoking zone ay. No smoking zone dito. Kung gusto mo mag-smoke, doon ka sa dulo, yung malapit sa bundok na yan na tinitingnan natin yung mga kahoy, kakahuyan doon. Yeah, behind the truck. Doon tayo pwede <laughs> mag makapag-yosi. Layo-layo. So yan yung kapatid ko tsaka si Blaine, nag-o-order sila. Pinapagalitan ako, bakit daw ako nagngangaw-ngaw, bakit hindi pa ako mamili ng pagkain ko. Kaya pinili ko na yung pinakamadali, yung uh, beef hotdog na one hundred percent beef daw. So ibig sabihin mayroong mga hotdog na hindi one hundred percent. <laughs> Ewan ko. Yan. Gusto ko sanang subukan yung smoky na yun, pero kung ano-ano pa yun. So kain tayo. Kain tayo. Ah, pause ko muna ulit. Kain tayo ng hotdog.